Tips para magtagal ang inyong makina at hindi kayo gumastos ng malaki sa inyong sasakyan. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun ano, with regards makina o transmission, paano daw ba mapapatagal ang kanilang transmission? Actually, nakita lang nila yung aking pinost na 300,000 kilometers na Mitsubishi Mirage na never pang na-open yung makina at yung transmission. At humihingi sila ng tips or advice kung paano daw ba maa-achieve yung ganong kahaba na kilometro na natakbo. Actually, kung i-evaluate ko yun na kung personal use yung sasakyan na yon, kasi yung 300,000 kilometers na yon, almost sabihin natin 80% nun city driving. So kung pagbabasihan natin yung hours of use, maybe nasa 500,000 kilometers na talaga yung natakbo ng sasakyan kung private use, ano. Pero dahil ito ay pang Grab or TNVS, which is sabihin na nating babad talaga to sa city driving, eh kaya 300,000 kilometers lang yung nakuha niya, no. Pero yun nga, ano yung mga advice or tips, no, para magtagal talaga ang inyong sasakyan? Well, number one dyan, dapat alagaan nyo talaga siya sa oil. So, kung ano yung oil na nilagay ninyo, yun yung interval ng pagpapalit. Like for example, mineral yung nilagay ninyo. Ideally, ang mineral every 5,000 kilometers or 3 months, eh dapat nyo siyang i-replace. Okay, kung ano man yung mauna ha, or kung fully synthetic man yan, eh every 6 months or every 10,000 kilometers. So, yun yung interval ng pagpapalit niyan. Ako, ito yung personal kong ginagawa, no? Most of the time, ang nilalagay ko talagang oil ay mineral. Every 5,000 kilometers, which is yung ano kasi, yung months, eh siguro mga 1.5 month na-achieve ko na yun. Okay, so most of the time 5,000 kilometers ako. Ang pinaka-setup ko, usually mineral. Or ang gagawin ko dyan, dalawang beses akong mag-mineral, then semi-synthetic. Then balik ako sa mineral, semi-synthetic. Gano'n lang, salitan lang. Most of the time salitan lang ako. Bihirang-bihira akong mag fully synthetic. Oo. So hindi ako against sa fully synthetic, pero para sa akin, yun yung pinaka setup ko. Salitan or stay ako sa mineral. Okay, then yun. Now, dito naman sa transmission, ano? Ang transmission natin ideally every 40,000 kilometers or 2 years. Okay, eh, itong sasakyan ko na to is CVT to or matic. Every ano talaga to, kasama yung pagpapalit ng filter. Okay, kasi sa mga manual, maybe ang kailangan nyo ng palitan is yung transmission oil. Pero pag mga automatic, usually may mga filter yan. So sinasabay ko na rin yon. So yun, no? Yan, dapat alagaan nyo rin yan sa oil, yung transmission ninyo every 40,000 kilometers or 2 years. As much as possible, original na ano, or kung ano yung galing sa kasa na oil, yun ang ilalagay ninyo. Huwag kayong gagamit ng ibang oil. Okay? And yun, coolant, yan, isa na to, overheat. Isa sa mga major reason kung bakit na-overhaul ang sasakyan ay dahil sa overheat. Dahil tinakbo ng overheat. Okay, so ang pinaka-recommendation ko dyan, oh, ito, sa mga common car ngayon, especially sa mga front wheel drive na may auxiliary fan motor, kung ako ang tatanungin na, every 70,000 o 80,000 kilometers, kahit hindi pa sira yung auxiliary fan motor ninyo, ay palitan nyo na. Okay? So ang gagawin nyo lang naman dyan, pag pinalitan ninyo, itabi ninyo yung luma, ilagay nyo lang sa compartment ninyo para in case whatever happen, kung saan man kayo tumirik, meron kayong spare agad. Okay? So isa yan. Then yon, syempre, yung coolant, alagaan nyo talaga siya sa coolant. Pwede namang every, kung araw-araw nyo ginagamit, every week, check nyo yung coolant, kumustahin ninyo. Kung sa tingin ninyo, kailangan ng palitan, di palitan ninyo. Pero ang coolant, ideally, every 40,000 kilometers yan, nire-replace din natin yan. Okay, so, at ayun, wag nyo itatakbo ng overheat. Now, sa may mga heater, okay, sa may mga heater, maswerte kayo. Kasi kahit masira yung auxiliary fan motor, pwede nyo mai-survive yung sasakyan ninyo na hindi mag-overheat. So, kailangan nyo lang i-on yung heater at itaas yung blower, bababa yung temperature ng inyong sasakyan. So, yun, actually, yun yung na-appreciate ko ngayon, ano? Kaya siguro tumatagal yung mga sasakyan ko dahil yung sasakyan, itong Mirage na to, may heater. Kasi yung mga bago ngayon, wala na eh. So, pag sakaling mag-overheat talaga ako niyan, ang gagawin ko talaga, ihinto ko talaga. Pero ito, kahit nag-overheat to, kahit sira yung auxiliary fan motor ko, maitatakbo ko to. Kasi kaya naman saluhin ng heater yung pag-overheat ng sasakyan. So yun mga paps, no, yun lang naman yung mga tips or advice ko, no, para magtagal yung inyong makina, no. Alagaan niyo sa oil, transmission oil, tsaka engine oil, tsaka coolant. At yung mga parts na kailangan palitan, palitan ninyo before pa magkaroon ng problema. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press sa subscribe button dyan sa baba. Sa Facebook, click ko lang yung follow sa taas. At TikTok, click ko lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.